Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video.
Nag
Christmas party nga pala kami kasama ang mga sikat na vloggers ng Oriental Mindoro.
Tara.
Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay napasama nga pala tayo sa Christmas party ng mga sikat na vloggers ng Oriental Mindoro.
At
Ito ang ating naisip na ipangregalo sapagkat lahat kami ay nagkukuking.
at mat
Tapos nga ito ay nagbiyahe na kami papunta sa area na pagdadausan ng party.
T
Habang nagbabiyahe nga tayo ay ito ang ating nadaanan. Grabe, napakagaganda ng kanilang mga palayan.
at
Dahil nga tag-ulanin na ay sinasamantala ito ng mga magsasaka upang makapagtalok.
me
Medyo hapon na nga nang makarating kami dito sa Ebea Hotel na pagdadausan ng aming party.
T
Pasok nga natin sa loob ay agad nating nakita si Bill ng Napadaan Lang Channel.
Isa
Isa rin siya sa mga idol natin pagdating sa mundo ng pagbablogging. Bukod nga dyan ay nandito pa si Chef M J, Marvin Almanon, Antingerong Mangyan, Gusto T V P H, si Bunker ay kasama rin dito.
at Siyempre.
Pre, hindi mawawala ang kanyang misis na si Missus Montenegro.
Ating Christmas Party twenty twenty-three. Ayan po, magandang gabi po sa inyong lahat. Pagpasensya niyo na po, hindi ako marunong mag-M C.
Napasubo ah.
Napag-utusan na po. Ayan, syempre babatiin natin ang ating mga attendees for tonight. Unang-una si Kianstrong T V, ang Team Puti, Miss Provinciana, syempre si Chef M J,
Akala ko raffle na naman eh.
Hello mga kabahag!
at si Mister Banker, at <laughs>
<laughs>
ayan, at ang lahat ng Ibea Hotel staff. Ayan, hello po sa inyo lahat.
Si Carpintero nakasama?
May karpintero man yan.
Blue Eyes Avenue.
Ano dyan, meron, meron.
Wala si Sir Ken. So, sunod si Car- Carpenterong Mangyan.
After nga nito ay nagbigay ang ating mga idolo ng mga mensahe para sa ating mga maliliit na content creators.
At maraming maraming salamat dahil nagkakaroon ng ganitong event yung mga kagaya natin na content creator.
Ano yung games yan? Suntukan? Bardagulan eh.
And syempre, before that, uh, we would like to acknowledge the presence of Honorable Ken.
<laughs>
Ayun.
Sir Ken, magandang magandang gabi po.
Good sir. Hi ma'am! Bakit may speech dyan?
So yun guys, and sana mag-enjoy tayong lahat. Maraming maraming salamat at mahal na
Sir. <laughs> Sir.
Ba't wala sina wala sinakamasin sir?
mahal ko kayong lahat. Thank you.
Ay, sino may tao pala dito? Hindi.
Hindi.
Ayan, syempre, i-welcome natin ang bagong dating, si Sir Ken.
Ken. <laughs>
Sir, thank you for coming.
Ayan,
The good man yan.
Hindi kami makapagsalita.
ayan, nandyan na po.
Hindi.
Mahalin lagi natin ang ating pamilya. Katulad nito, siyempre, extended family tayo. Ayan, kung baga, pamilya na yung turingan natin sa industriya ng pagbablog. So, pag may nanghihina sa bawat isa, eh, kailangan palakasin at bigyan ng advice. So, kung may mangyayari mang struggle, lagi lang magkumustahan at magpalakasan ng loob.
Tama, tama.
At yun lang, lagi kayo mag-iingat sa journey nyo sa buhay at nandito lang kami. Hindi makakalimot kahit saan man tayo makaabot.
Yes.
Yun!
Pasalamat ako dahil nakarating tayo ng maayos dito sa venue.
Tama.
At maraming salamat din sa mga vloggers, tas sa kay Chef na dito sa venue natin. At
Baka mapaiyak ka pa dyan yun.
wala na akong masabi. Ayaw kasi magsalita na rin. At ay, ano, yun lang.
Dapat lahat pala ng team magsasalita, ano?
Thank you kay Chef J.
Okay, pati staff ng ano, Evea magkasalita din.
Hello, hello. Magandang gabi sa inyo mga kabahag. Ah, una, pasalamatan muna natin tong Evea Hotel and uh, Events Place sa paggagamit sa atin dito kila Manong.
Bagay.
And pangalawa, thank you so much sa inyong ah, pag-attend ngayon kasi kahit yung iba dyan galing pa lang uh, Calapan, sila Missus Montenegro, si Bunker. So nandito kayo lahat. Welcome ko din yung mga staff ng Evea and siyempre sa Blue Eyes. Tama ba? Eyes. Blue Eyes.
Oo nga, The Bunker.
Ayan.
Oo nga, sir.
And siyempre guys, no?
Gawa ka na rin. Support ka namin.
Ah, kunin ko na rin tong ah, pagkakataon na to. Pasalamatan ko si Sir Ken. Sir Ken, yung yung last na event natin dito noong December tenth, sobrang ah, basag talaga yan. Ang laki ng pagod yan. So, at sa may discount po tayo dito sa ano, ah, approve ng ah, may-ari yan. And pangalawa, yung mga nagsisimula pa lang dyan, yung nag-uumpisa, sipagan pa po natin. Upload lang tayo ng upload. At uh, huwag niyo lang papansinin kung may mga basher dyan. It's normal to be abnormal, okay?
Mas maganda nga may basher, eh, no?
So, yun naman talaga eh. Ang hinahanap palagi ng mga basher, yung pangit, yung wala dyan. So, ayun. Yun lang at uh, thank you so much. God bless you all.
Yay.
Ma'am, pas muna ako ngayon.
Oo nga, si Sir Ken naman talaga, oh.
Pas muna ngayon. Marami pa akong ano sa puso.
Sige na.
Marami pa daw po.
Hindi, siya ka na, ma'am.
Sige na.
Ah, sige po. Mamaya na daw po. Mama.
Pag nakabelo na daw.
Pag nakainom na.
Sir Ken.
<laughs>
Mamaya pagtalab na. Pero,
Sa pag-imbita sa akin dito sa Christmas party na ito at sa lahat ng mga vloggers na naandito, thank you so much po sa suporta sa aking munting bahay or page. Thank you so much po sa inyong lahat at pagyakap sa akin. Ayan, maraming maraming salamat po. Sabi ni Bunker. <laughs> So, ayun, the Bunker.
The Bunker.
Matapos ngang makapagsalita ang lahat ay nag-start na kami sa aming pagkain. Ang mga pagkain ito ay napapanood lang natin dati sa mga vlog ni Idol Marvin Almanon.
Ang sobrang
Tuwa nga natin sapagkat makakatikim na tayo ng kanyang alimango at niluto nila ito ni Chef M J.
ang napaha
Hanga nga tayo sapagkat napakatataba naman talaga ng kanyang mga alimango.
bukod
Pa nga dito ay napahanga din tayo sa pagkakaluto ng alimango.
at
Sanay lang tayo sa ginataan at sinabawan ng ganito.
bukod
Nga sa alimango ay meron din dito sug.
at po
Dahil nga magaling na chef si Chef M J ay grabe ang pagkakaluto niya dito.
at sa part
Ngang ito ay ninamnam na natin ang napakasarap na sugpo at alimango.
sa sipit
Pa nga lang nito mga idol ay talaga namang napaka-quality na ng lasa.
at ha
Habang kumakain nga tayo mga idol ay biglang dumating ang isa pa nating idolo na si Mindoreñang Mangyan.
at
Dito nga ay nakita natin siya ng personal.
sobrang
Nakaka-proud sapagkat kasama natin ngayon ang mga bigating content creator ng Mindoro. Sobrang tuwa nga dito ng aking anak sapagkat binigyan siya ni Sir Ken ng teddy bear.
at sobrang
Tuwa din ng aking misis sapagkat no more sana all na.
mat
Tapos nga ito ay nagpa-picture naman ang idol natin sa isa pa nating idol. At sobrang laking pasasalamat nga natin kay Lord sapagkat kahit papano ay pautay-utay na nating nakikita ang ating mga idolo.
dahil nga
Sa kanila ay lalo tayong na-inspire sa paggagawa ng videos.
at sobrang
Sobrang nangangarap na sana pagdating ng araw ay maging katulad din tayo nila. Sa kanilang pagbablog ay maraming tao na ang kanilang mga natutulungan.
dahil nga at dito
Ito nga sa part na ito mga idol ay nag-exchange gift na kami.
at
Dito nga ay nakatanggap tayo ng isang napakagandang regalo. Bukod pa dyan ay nabigyan ni Sir Ken ang aking anak ng teddy bear ang ating latest video.
ito po.
Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!
Welcome po. Ang galing ano, kumanta.